Good morning and welcome to my page. Ayan, ang gagawin natin is magluluto tayo ng ulam. Kasi umaga ngayon, tsaka rest day ngayon. Wala kutsilyo ngayon ini, oh. Ayan, oh. Wala nang puluhan eh. Ayan. Sabi daw ni, sabi daw ng iba pagka ano, nakita ni Mita, bawal daw yung mapakita ka ng kutsilyo. Eh wala eh, maghihiwa ako ng ano eh, ng sibuyas. Ito yung sibuyas na tira ko nung nakaraang araw. Ayan, ito, lagyan ko ng kamatis. Magluto ako ng sardinas. Yan, ito, mahina yung kitaan ngayon. Talagang kailangan dito sa Maynila magtitipid eh. Hiwain ko muna to. Yan. Itong video na to para lang po to sa mga nakarelate nitong ano, ah, bawal po to sa mga mayayaman at masisilan dyan, no? Kasi yung iba talaga hindi na mapakita pagluluto ng sardinas, sabi nila, ano ba yan, wala sardinas. Pero masarap to. Dito kami lumaki. Naalala ko nung araw, ano, kumakain kami ng sardinas, hindi pa piniprito. Ah. Ito siyam kami kumakain ito, pas dalawang ina at ama namin. Unsi kami kumakain, hati-hati kami ng isang sardinas. Eh, totoo yan. Pero dito sa Maynila, medyo yumaman na kami. Dalawan lang kami kakain nito. Ito si John, oh. Ayan, oh. Oh, John. Kaway ka dyan. Ah, ito, oh, yan. Ah, si John Vic yan. Kasama ko ngayon dito. Kami dalawa lang kakain dito. Diba? Dati siyam kami kumakain. Ngayon, dalawa na lang kami kumakain dito. Pag nandito si Big Bro, tatlo kami. Hiwain muna natin tong kamatis. Yan lang po pampalasa nito. Ito, real talk to talaga, oh. Dito sa Maynila, ah, hindi, ang iba, pag alam nila, nasa Maynila, aba, ang ganda ng buhay ng ano ng taga Maynila na to. Oo, totoo maganda kapag magtrabaho ka ng mga masisipag. Kailangan sipagan mo dito pagka tatamad-tamad dito, wala din mangyayari. Yan, kaya medyo tipid ngayon. Mahina yung ano, yung kitaan namin ngayon eh. Talaga minsan, tatlong daan, limang daan lang eh. Kaya ito, ito, sardinas na muna, yan. Pwede na to. Okay, nahiwa ko na yung sardinas. Nahiwa sardinas. <laughs> Sorry, sorry. Nahiwa ko na yung kamatis at saka ano, sardinas pala na. Hindi naman nahihiwa pala ito sardinas. Okay, lutuin ko na. Okay, ito na yung lutuan ko. Bago na ngayon ah, mahihiwa na pala sardinas ah. Joke lang yun. Sinadya ko yun eh. Okay, ito na. Pailawin na natin. Okay. Ito ah. Medyo mag, maano kasi yung ano ko eh. Dito ako banda para makita nyo ako. Yan. Bawal po to sa hindi nag-uulam ng sardinas ha, kasi ito parang tutorial lang ito paano magluto ng sardinas na masarap yun. Masarap na masarap to. Oo. Huwag niyong maliti, huwag niyong maliitin. Sardinas lang sa kalam. Yan, lagyan natin ng mantika. Yan, pagkatapos ng lagyan ng mantika, siyempre, uh, pakuluin natin ng konti. Ito, wala nang bawang-bawang ha. Ito, talagang tuturuan ko kayo paano magluto ng ulam, ulam na masarap na nakakatipid kayo. Wala nang bawang. Oh, sibuyas ka agad, oh.
Yan. Aray! Tumalsik ah. Saan ako ah. Yan. So, sirado natin yan kasi dito banda sa kabila natin, buksan natin dito para lalabas yung ano. Yan. Okay ko. May tubig pa pala, kaya ay. O, pitik-pitik ah. Matalsikan ako ah. Pagkatapos lunod natin yung sibuyas, ito na. Yung pinakapangpalasa natin. Kamatis. Oh. Eh, yan ako. Grabe. Galit yung kawali sa akin, oh. Ha? Sagang-sagang tali, grabe. Oh, yan. So, kailangan alamin yung sikreto dito, guys. Kailangan durugin yung mabuti yung kamatis. Huwag niyo muna ihalo yung sardinas kapag hindi madudurog yung kamatis. Yan, para sa nakarelate lang ko anong ulam na to, ah. Yan. Ayan, oh. Pa, pero kailangan yung kamay ko, naka-eskrima ako ng ganun kasi mamaya tatamaan yung mukha ko eh. Ayan, oh. Oh, yan. Ano ko? Oh, di ba? Durog na. Oh, kita nyo naman. Hindi na kailangan sabihin pa. Tingnan nyo yung sabaw, oh. Yan, oh. Oh. Di ba? Oh, sikreto yan. Kaya, hindi nyo masasabi, sardinas nga lang ito. Pagka makatikim kayo ng ganitong luto, so sabihin nyo talaga, okay pala. Salamat tayo nito ni, ano, ni Juni Vicariato, nagtuturo ng pagluluto. Ito na, ito na. Ito na pinakaintay natin. Ito, ihalo na natin natin ito pinaka, ah, pinaka main sangkap natin, itong sardinas. Yan. Okay. Oh. Ingat-ingat lang. Kailangan dito, dahil nagtitipid nga tayo, sisingutin natin. Lagyan ba natin ng tubig? Ayan, oh. Kakarelate kayo, lagyan ng tubig, oh. Ayan, oh. Oh. Kunti lang. Tapos lino-linuan gamay. Ano ba? Lino-lino ba? Ano? Oh, yan. So ngayon, tapos na. Halo tayo konti. Ganyan lang, oh. Pero ang lalaki ng sardinas, ha. Yan, oh. O, di ba? Lalaki, oh. Dati yung mga sardinas maliliit, eh. Okay. So ngayon, di na tayo magtagal. Ito, lagyan na natin kunting asin. Kunti-kunti lang talaga. Yan, oh. Oh. Okay. Kunting asin. Tapos na. Diba? Halukayin lang ng konti yan.
Okay. Diba? Ano? <laughs> Iwas talsik na to. O, di ba? O, magkano lang ginastos namin? O, sardinas lang, di ba? At saka kalahating sibuyas. At saka kamatis. Magkano sardinas ngayon? twenty-five pesos plus kamatis limang piso. Magkano na? O, thirty pesos plus kalahating sibuyas. Ang sibuyas ngayon, tagli limang piso, no, dito. Mura na ang sibuyas dito, limang piso malaki. Hinati ko ngayon. So, magkano lang yun? two fifty. So, ginastos ko dito lahat is thirty-two fifty only. May ulam ka na, masarap na, at sulit pa na, makatipid ka na. Thank you for watching. So, ito na. Ito na pinakahintay ng lahat. Kain na na. Yan. Lagay natin muna to sa maliit na yahong, tawag sa Bisaya. Bango ah. So, ganun to eh. Sa probinsya, kapag uh, kailangan mo talagang susulitin yung luto mo, lagyan mo pa siya ng kanin. Ayan o. Yan. So, ikot-ikot, no? Mikot-mikot lang yan. Ayan o. Kasi sayang yung mga ano, dumidikit dito. Yan o. Oh. Oh, di ba? Ganyan yan, oh. Mga Bisaya lang gumagawa nito eh. May nakarelate nito ngayon eh. Yan o. Oh, di ba? Kailangan ah, tinukon ba? Tinukon. Yan o. Yan. Hmm. Yan, di ba? O, tingnan mo yung kulay. Para na siyang ano eh, sinangag, di ba? O. So, lagay natin dito. Wala na tayong inantay. Kain na, di ba? Okay, ito na. Ito na pinakaantay ng lahat. Kain na na. Okay, bago tayo kumain, mag-pray muna tayo. Thank you, Lord, for giving us food. Jesus, I pray. Amen.